At eto na naman mga koys, sakayan na naman natin o basketing na naman ang dalawa nating kalapate. At dito nga mga koys, ang una nating isinakay ay si Lato-Lato. Ito nga pala yung dating nangunguna nating kalapate. Ngayon is nahuhuli na siya. Ang sumunod naman ay si Uno. Ito naman yung kalapati natin na dating nahuhuli. Pero ngayon siya na yung nangunguna dito sa loob natin. Kaya lang medyo mabagal pa siya kaya wala pa tayong magagawa.
Yun mga koys, abangan na naman natin. So Kawit Cavite tayo ngayong araw na to. So ito, maaga-aga pa, nasa ilalim pa nga tayo, di pa nga tayo bakyat. Medyo malamig pa kaya naka-jacket tayo. So ito mga koys, yan, 6:21 yung oras dito sa atin mga koys. So tara, akyatin natin yung loft natin para maglinis tayo, para mag-abang na yung mga loft girl natin. So ito mga koys, nasa itaas na tayo. So yan yung itsura pag nasa itaas na tayo ngayon. Yan, pasikat na si Haring Araw. So wala pa naman release mga koys. Ayan yung mga ibon natin, nagkakaaway-away pa yun doon. Yan, nag-aabang na dun si Arden. So may makapares na yung mga ibon natin. So yung si Uno na lang, nilagay ko si Cookie dito para parisan niya. Naalala ko dati pinaparisan niya to, kaya ito yung nilagay natin. Nilagay natin dito si Japan, yun nga lang, ayaw niyang parisan talaga kaya pinalitan natin. So maglilinis muna tayo mga koys para pagdating ng mga ibon natin is ready na. Ayun na nga mga koys, nakapaglinis na tayo dito sa loob natin. Ayan, malinis na. Ayan, pati yung flooring. Ito na yung mga ibon natin, nag-aabang na para sa mga paparating natin. Nakabukas na din yung trapdoor natin. So ang gagawin na lang natin ngayon is mag-abang ng release ng mga ibon natin. So balikan ko kayo mga koys, mamaya-maya lang may release na yan. So sigurado madilim na naman sa release point dahil nga papunta tayo ng south. So tignan natin kung makakauwi yung mga ibon natin ngayon. Kung suswertein tayo, meron tayong pauwi ng Kawit Cavite. So mga koys, tara!
At dito nga mga koys, kung napapansin nyo, tamang tingin lang ako sa mga ibon natin. So napakatagal kasi ng release, wala pang release yung mga ibon natin. So maghintay muna tayo ng mga konting oras bago tayo pumasok sa trabaho.
At ayan na nga mga koys, wala pa ring release. So malapit na mag alas 7. So mga loop girl na natin yung mag-aabang para sa atin. Pero yan na yung loop natin. Nakaabang na din yung ibon natin. Meron dun sa viewing box. Ayan. So abang-abang tayo. Pasikat na din si Haring Araw dito sa atin. Paangat na.
At ito na mga koys, sa mga oras na to, nasa trabaho na ako. At loop girl na natin yung nagbibideo dito. Dito nga, voice record tayo dahil ngayon meron nga mga sound system na mga malalakas. Siyempre, alam nyo na mga koys, baka makopyrighted tayo. Ang oras dito ngayon is 8:20 na. Napakainit na mga koys, wala pang release na mga ibon natin. At yun pala yung dahilan mga koys, nagka-problema pala yung truck natin. Kaya napakawalan o emergency pinakawalan yung mga ibon natin sa Las Piñas. Pinakawalan pala yung mga ibon natin ng 8:17. Sigurado isang napakainit na karera nito. Dito dahil napakainit na nga, nagpakain na si Loop Girl Bunak ng mga breeder natin.
So ito mga koys, meron na tayong isang dumating. So ayan, nasa na?
Bumaba ata ulit mga koys. Nakita ko siya sa... Ayun mga koys, pumasok na pala. So akyat tayo. Tignan natin kung sino yung dumating. So ito mga koys, umakyat na tayo. Ang dumating nga pala si Uno mga koys. So dumating siya ng 9:53 AM. So wala si Lato dito mga koys. Alam nyo naman yun, boy cut off. So hintay-hintay pa tayo mga koys. Baka sakaling dumating na rin si Lato maya-maya. So ayan mga koys, ang first natin ay si Uno.
Dahil 11 o'clock na nga, wala pa yung kalapati natin na si Lato-Lato, nagdesisyon na si Loop Girl Bunak na pakainin nga itong mga kalapati natin. At ayun na nga mga koys, wala tayong magagawa kahit late na yung mga kalapati natin o yung si Lato-Lato. Minsan talaga sa pag-iibon kabilang yung mawalan ka ng kalapati. Pero wag nating iisipin na yung ibon natin is mahina. Minsan talaga mga koys, may mga nangyayaring ganyan. Yung iba nadidisgrasya, yung iba naman is nalalambat. Maraming pwedeng mangyari mga koys pagka inililipad nyo na yung ibon nyo. Kaya kung tiwala naman kayo sa bloodline nyo at maganda naman yung sistema nyo at magdasal na rin kayo para umuwi ng maaga yung ibon nyo.
So ito mga koys, 4 PM na nga ng hapon, wala pa rin si Lato. So ayan, ito yung update.
At ayun na nga mga koys yan. So kararating pa lang natin, halos katatapos lang natin magtrabaho. So ayan, medyo gabi na, madilim na sa labas. Kung nakikita nyo nga mga koys, ganyan nakadilim. Pero may ilaw tayo kasi dito, ayan, may fluorescent tayo. Ito na yung mga ibon natin mga koys. So ito na, yung si Uno. So isang nakakalungkot na balita mga koys, wala na si Lato-Lato. Di ko alam kung anong nangyari, pero meron kasi nagka-problema yung truck natin. Oras na napakawalan yung mga ibon. Pero di natin sinisisi doon mga koys. Kung talagang uuwi yung ibon natin, uuwi. So di natin alam kung anong nangyari mga koys, kung bakit wala pa si Lato ngayon. So kahit nakapatid siya ni B2 sa tatay, wala tayong magagawa. Ganun talaga. Ganun na yung taghanang nangyari dun sa ibon natin. At least may nakauwi pa tayo, yan. So dapat mga koys is ano, Kawit Cavite. So naging Las Piñas yung release ng mga ibon natin. Di ko alam, Las Piñas Manila yata. So laspag yung ibon na yan pag uwi. Ito yung picture yan. Ipa-flash ko sa screen. Pero nakauwi pa rin yung ibon natin mga koys. Thankful pa rin tayo na nakauwi si Uno. So ayan mga koys, yung nakakalungkot na balita. Pero i-update ko kayo if ever man na dadating siya bukas. Pero alanganin mga koys, tignan natin kung masasakay natin o mag-i-skip tayo ng isang training. So ayun mga koys, peace!